So, ayan na po, no? Dumating na po itong order ko po sa Shopee. At dahil hindi po tayo nakagawa pa ng sarili nating sabon pang personal dahil sobrang busy at lagi po ako nagiging ano ngayon, mahina o nagiging sakitin, no? At ayan po, no? Buksan na po natin, no? Dahil binili ko po ito dahil hindi pa ako nakagawa ng sarili kong mga shampoo at lotion para sa sarili ko. So, try natin dahil maraming magagandang review. Huwag niyo na po tignan yung mga kalat sa likod ko dahil nasa bodega nga po tayo, okay? So, ito po, no? So, seller. Sino ba ang seller? Shout out, shout out, seller Botanica. Seller Botanica ng, ano ba yon? Bulacan, North Luzon. Seller Botanica ng Shopee. Shout out. Ito po, no? Ito po yung mga na-order ko. So, open ko na po, no? Ayan. Okay po yung pagkakabalot niya, oh. Naka-bubble wrap pa po siya, oh. Yan. So, hey, good, good, good kay seller. Ayan po, no? So, open na po natin. Kaya sobrang bubble wrap ngayon, paano ko naman siya bubuksan? Oh. Yun. Safety. Kaya binubble wrap niya kasi po may ano, may makeup kit po ang in order. Huwag niyo na po tignan yung kilikili ko, ano? Yan. Yun, no? Ayun, ayun, ayun. Yun, no? Yan. Yan. Usually po, hindi talaga ako namimili po ng ganito, no? So, itong lately lang, marami kasi akong pinapanood sa online ng mga makeup tutorials na dapat magma-makeup din ako, pero yung mga sarili kong gawa, mga natural, organic, pero hindi po ako makagawa dahil sobrang hindi ko na alam kung anong masasabi ko pa sa inyo. Kahit wala po akong, ay nako, basta masyado po akong busy. Yan. So, ito po, no? Unang laman. Ay, ay, ay. Ano ba yun? <laughs> Ito, ito, ito. Unang laman. Ano kasi to? Baka previous to. Hindi ko alam kung ano to. Okay. Mouth spray. Ganyan to, di ba? Yan. Mouth spray. Ang ganda. Oh. Spray natin. Oo nga. Mouth spray nga to. Oh, sarap! May pagkaano siya. Menthol. Mouth spray nga po to. Yan. Yan. Meron na tayong mouth spray. Kaya paminsan-minsan bad breath po tayo, lalo na pag di pa tayo nakakakain. Yan, okay?
And then, meron po tayo nitong sunscreen SPF 90 plus. Whitening and moisturizing sunscreen cream. Yan. Dapat po, hindi po ako bibili naman ganito, kaya lang ako po ay talagang busy, hindi ako makagawa, no? Pero meron na akong mga ingredients. Tapos, from UVA and UVB. Yan, masyadong malabo. And rose. So, 60 ml po to. Yan. Whitening and moisturizing. Yan po, no? Lagyan natin dito. So, tatlo po yan kasi nakasale po sila. Buy one, take two. Okay, buy one, take two. Sunscreen, yan. Kailangan natin yan, baka mag-swimming time bigla. Tapos, meron po tayong, ito, mga pinakilala nila doon. Ano ba to? Aisasea. Aisasea, ano ba to? Ang ganda naman ng packaging niya, oh. Yan. So, Aisasea is, ano. Oh. Hindi ko masyado kasi mabasa. Malabo na yung mga mata natin. But anyway, amazed ako sa packaging niya. Ang ganda. Ang ganda ng packaging niya. Hindi ko alam ba't ganito yung packaging niya. Parang may isang packaging sa loob, may isa pang packaging. Bakit kaya ganun? Hindi ko maintindihan. Sigurado may dahilan bakit ganito. Kasi parang pinapanatili niya na yung temperature niya. No? Yun. Alamin natin yan mamaya. So, dalawa pala yung in-order ko na spray. So, ito naman ay ano naman to? Castor oil. Para yata ito dun sa pilikmata. Yan. 100% pure castor oil. Alam ko para to sa pilikmata. <clears throat> Kasi naubos yung pilikmata ko, no? Tapos meron po tayong, ano ba to? Whitening cream. Para saan ba to? Brightens complexion, reduce chicken skin. Ano ba yung chicken skin? Parang nangangaliskes. And moisturizes skin. Ayan. Whitening cream. Ayan. Para ba saan to? Kasi nagtanggal lang ako ng stress eh, kung ano yung makita ko na nag-sale. Bumili ako dun sa sale, dun sa Botanica. Sale kasi sila, kaya bumili ako. Yes, tapos ito gusto ko subukan to kasi masyadong magaganda ang review. Niacinamide, 10 times, ano ba yun? Tama ba? 5 po to, 5. Para meron po tayong sabon. 75 gram. Anipis pala, no? 75 gram. So, Lima po sila. Lima po yung binili ko. Parang manipis lang siya. Amoy perla ah. So, ayan po no, niacinamide. Yan. So, wala po, di po tayo sponsored ah, baka basta gusto lang natin itong bilhin. Yan. Tapos, ito naman, ay ano ba to? Lay, ano ba to? Hindi ko alam kung ano to. Pinili ko, hindi ko alam. Chinese kasi yung ano, sulat, hindi ko po alam kung ano. Titignan ko mamaya. Ayan. Tapos, yan ni, yan, ja, yan, ya, yi. Collagen Firming Sleeping Mask. Ayan. Maglagay po tayo niyan kasi tumatanda na tayo. Ang dami nating mga kalapote, no? Nakiusyoso lang tayo. Kaya nga, Grasyang Usisera, di ba? Yan. So, dalawa pala tong whitening na to. Kasi alam ko buy one take one eh. And then, last but not the least, ayan. Yan. So, alam ko ito yung makeup palette. Palette. Makeup palette. Bahala kayo dyan. Diba? Well, i-review po natin to isa-isa kapag ginagamit na natin. Sa ngayon is unboxing lang po tayo. Okay, unboxing tayo ng mga produkto ng mga sale from Botanica sa Botanica Seller ng Shopee. Okay, thanks! Hi! Ito naman po ang binili ko sa, ano ba yon O2O. So, seller po, sa Shopee ko po ito binili sa, saan ba to? Sino ba yung seller ko? Sandali lang po, ah. Seller. Ping! Ano ba yun? Philippine Asia Pacific Company. Yan. Bulinan Centro Plaridel, Bulacan. Yan po, no? Kay Seller Ping. So, ito po siya, no? Sa Shopee ko po ito binili sa live. So, tignan po natin, no? Oops, okay. Meron siyang plastic sa labas o yung lalagyan niya, nandun yung, ano ang tawag dito? Yung air label bang tawag dito? Bahala po kayo dyan. Basta nandun, nakasulat yung seller tsaka yung buyer. So, sabi ko nga, ang seller ko as ay si Ping. Ping ba? Ping. Ping. Sa Philippine Asia Pacific Company. Bulacan Center. Para de Bulacan. Is Kanayunan Sizzling House. Sizzling House, para de Bulacan. Ayan po. So, nakabubble wrap po siya. O, bubble wrap po ito. Okay? So, review-review lang po tayo, no? Ayan.
Ayan. Ayan. Ayan po, no? Ayan. Ayun. So, ito po yung pulbos, yung lock-in powder ba ang tawag dito? So, smooth. So, O2O po yan. Ayan, O2O. Ayan, no? <clears throat> Tapos, ito po yung kasama niya, yung set po kasi binili ko. Kung di ako nagkakamali, ito po yung primer. Primer. O, tama, makeup primer. Sabi, para daw hindi mag-visible yung mga butas-butas sa mukha. And then, ito po yung <clears throat> O2O yung pong blush on. Okay? So, ayan po. Sa Shopee, kumpleto po. Kudos kay seller Ping ng Bulacan. Ayan po, no? Mamaya po natin to buksan, no po, para may review-review po tayo. Okay? Next, unboxing pa rin po, no? Ito po, ka O2O din po ito, kung di ako nagkakamali. Lipstick to, kasi gustong-gusto ko yung lipstick yung M19 ba. So, si seller ko po si Ping din. Ping, isang seller lang po, isang store lang po pinagbilan ko. Kaya sa live ko po ito binili. So, parang nakuha ko lang yung lipstick na 134 pesos yata. Ayan, naka-bubble wrap pa po. Yan. Maingat sila sa kanilang mga produkto. Ayan. Butasin ko na lang para makuha ko yung lipstick. Ayan po. Ayan. Ayan po, ano? O2O. So, ito po yung daliri ko. Ayan lang po kalaki, no? Para makita po niyo. Okay? At ayan po yung aking mga unboxing sa Shopee. Yan. O, sana po nag-enjoy po kayo.